Hey guys, welcome sa aking YouTube channel. Magluluto ako guys ng ano, Mickey bihon. Bi Mickey. Lagyan ng sari-saring gulay guys. Ang sahog ko guys ito. Chicharon lang ang aking sahog. May seasoning, bawang sibuyas lang guys. Yan, ito lang yung aking sangkap. Tara, magluluto na tayo. Lagay na yung bawang. Kamat, ang sibuyas. Sibuyas. Yan, gulay dyan. Ito na guys ang gulay. Sari-saring gulay ang aking lalagay para hindi na mag, ano, mas mura kasi ito guys kasi yung paisa-isang gulay. Sapsoy, ang ilalagay ko ng gulay sa pansit Mickey. Yan, ito na siya yung aking gulay. Yan. Lagyan natin guys ng asin. Yan. Kulo-kulo na ang aking gulay. Yan. Lagay ko na rin guys ang seasoning. Yan, para matunaw agad ang seasoning. Para magpalasa agad ang gulay. Yan. Lalagay ko na guys ang ano, pansit Mickey. Yan. Pansit Mickey. Lagay ko na guys ang pansit Mickey guys. Ah, haluin natin para mahalo-halo ang kanyang gulay. Masarap ito guys. Hindi ko na lalagyan ng toyo. Ito na lang guys para ma-okay yung aking pansit Mickey. Sarap ito guys, ang pansit Mickey. Palagi ko ito niluluto.
Ano guys, ang aking pansit miki. Maluluto na to guys. Sandali lang naman to lulutuin. Kasi yung pansit miki eh, luto na rin yan. Kaya ilalagay ko na ang aking sahog na chicharon. Yan. Chicharon guys, parang sasahog ka na rin to ng baboy. Ano guys, ang aking pansit miki. Nahalo na yung chicharon. Chicharon baboy. Ang aking sahog. Masarap to. Parang, ito na guys. Ito na guys. Ready to eat na ang aking pansit miki. Sana nagustuhan niyo to ang aking nilutong pansit miki. Yan. Ready to eat na. Yan. Salamat na guys. Salamat sa inyong panonood ng aking nilulutong pansit miki. Yan. Yan, nagustuhan nyo to guys. Yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat. Salamat!